Nakakalungkot. Kasi may napanood ako content creator dito sa TikTok. Tapos ang sabi niya, lahat na daw, ay, halos lahat daw nung nagme-message sa kanya is yung mga nanghihingi ng pambayad sa bill, pambili ba lang daw ng gamit ng mga baby, ng anak nila. Ah, hindi ko alam kung matutuwa ako or malulungkot. Yung nilalapitan nila is single mom. Tapos, uh, nagbebenta siya sa TikTok shop. Halos lahat ng mga pwede niya ibenta, binebenta niya talaga. Tapos may magme-message na ganun, <laughs> mga ganung bagay. Nakakalungkot lang. Kasi madami mga mami na ginagawa talaga nila yung lahat nila para mabigyan ng magandang buhay yung mga anak. Naalala ko nga nagbubuntis ako. Alam niyo, parang one month na lang ata before akong mag- manganak. Nagla-live pa rin ako sa TikTok. Make sure ko talaga na galing sa pinaghirapan ko yung gagastusin ko para sa anak ko. Kaya sa mga babae na katulad ko, especially dun sa mga medyo bata pa, mas maganda talaga na nire-ready natin lahat. Hindi lang yung sarili natin, pagdating din sa pinansyal, yung mga gagastusin mo. Tsaka kahit pa sabihin na sa public naman ako manganganak, may gagastusin at magagastos ka pa rin dyan. Before pa lumabas yung anak mo, may gagastusin ka dyan. Paglabas ng anak mo, may gagastusin ka hanggang sa lumalaki yung anak mo. May gagastusin at may gagastusin ka dyan. Tsaka yung feeling na hinihil mo yung inner child mo habang pinapalaki mo yung anak mo. Sobrang sarap sa feeling nun.